Ayun, magandang araw po, magandang araw mga kuya Kadiko. Ayan, welcome po sa aking munting channel. Ngayon pong araw ay wala tayong trabaho kundi magtambay. Kaya samantalahin natin habang wala tayong pasok. Tayo po ay dadalaw doon sa ibang nabigyan natin ng tulong ng mga nakaraan. At may kaunti tayong bigas ngayon, dadalhin natin sa kanila. Tara guys, samahan niyo ako.
Ayun, magandang araw po, magandang araw mga guys. Kami po ngayon ay pupunta kay Ate Annie na isang PWD. At Pasko naman ngayon ay kami po ay maghahatid ng kaunting tulong sa kanya. Tulad po ng bigas. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito po ay isang PWD na may mga anak. Kaya mas pinili namin na tulungan siya kahit man lang sa ganitong paraan. Dito po siya naninirahan sa Antipolo, Pagray. Sana po makatulong ito sa kanya. Dahil napakahirap po ngayon ng buhay, lalo na sa isang sulong nagtataguyod sa kanyang mga anak. Ayan, samahan niyo po kami guys. Ayan, dito na po kami sa kanyang bahay ngayon.
Sir, magandang hapon po. Ako nga po pala si Annie. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong na binigay po sa akin. Alam niyo, sa totoo lang po, hindi ko yun alam eh. Hindi po sinabi sa akin ni Rico na ganun. Pero kahit na po hindi niya po nasabi sa akin, nagpapasalamat po ako sa inyo. Salamat po ng marami dahil ilang araw din po akong hindi bibili ng bigas dahil sa binigay niyo po. Salamat po. Magandang hapon po. God bless and Happy New Year po sa inyo.
Sir, magandang hapon po sa inyo. Ako po pala si Annie Algora. Sir, nagpapasalamat po ako sa bigas na ibinigay niyo po sa akin. Malaking tulong po ito para sa amin, para sa lima ko pong mga anak. Malaking bagay po yung binigay niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po. Happy New Year po sa inyo and God bless po.